Hello guys! Mag-flip the bottle po tayo ngayon. Flip the bottle. Oh. Oy. Uy. Imasin-masin muna natin para maganda ang pagtayo. Ay! Muntik na. Ay! Ay! Oh. Oh. Uy. Uy. Ay. Oh! Galing, galing. Ilang minutes? 1 minute. Yan. Yan ha. Wala yan trick. Wala yan cut. Talagang ano, buo-buo yan ha. Shout out pala sa Team Chuba, Tribo Payag. Mga lamion, mga gwapahon, kag mga mabuot nun. Na madilim kasi, pangit kasi yung ilaw namin, guys. Iwan ko ba bakit ganyan yan. Madilim talaga siya. Bye-bye. Not OFW, maluoy kamo sa akon. Maawa kayo. Sana, paano, ipanoorin nyo po yung mga ano ko po. Kasi po marami po akong tinutulungan na tao. Marami po akong pinapakain pamilya. <laughs> Maluoy kayo. Sige na, maluoy kayo. No. Eh, bagay lipstick mo. Te, nahangayan man ko mag-inarte, di ba, sa ano, kasi yung iba kasi, no, sa totoo lang, tayo mga Pilipino, no, maawain talaga. Yan ang handa ng aking my love from the store. Yan. It's a pansit, simple pansit. Ala, guys, sarap nito.
Sarap siya guys, malapit lang dito yan sa amin. Ay, oy, sa mga gusto pong bibili ng tanim, mag-landscape, marami po kaming tanim dito. Yan, pang outdoor, pang indoor. Yan po, yan. Ang gaganda po ng mga tanim dito. Yan. Kung gusto nyo rin mag-fish, yan, may mga fish, goldfish. Ito po yung mahal na tanim. Hello guys, dito po ako bumibili ng ulam. Dito.
Ano yan?
Isang ano, sinigang at tapos pritong isda isa. Makakamura ka.
Ang isda ko ate, tilapia.
Ay, tilapia ba yon? O sige. Masarap mga foods dito. Masarap. Yan. Lutong ulam na para makatipid ka. Ayan mo. Okay. O, diba? Dami nilang ulam.